One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. So, syempre, marami tayong chika update ngayong araw na to. Pero syempre, bago muna ako chumika ng bonggang-bongga, may chika ako sa inyo. So, kanina, sumakay ako ng motorcycle. Diyos ko, grabe. Ang gwapo ng driver. Syempre, ano, yun kagad yung una kong nakita. Sabi ko, ang gwapo naman nito. Pangalawa, yung nakasakay na ako sa kanya, syempre humahampas yung hangin. Grabe, ang bango. <laughs> Naloka ako dun talaga sa kabanguhan niya. At ito ang pinaka naloka ako. Kasi, dahil mabango siya, alam mo, tinry kong amuyin siya ng bonggang-bongga. Yung as in talagang inamoy ko siya ng ganon. Pagkatapos, pagtingin ko, kasi may side mirror yung ano, motorcycle, nakita niya ako doon na inaamoy ko siya. At nakita ko yung sarili ko doon. Diyos ko, naloka ako. Siyempre, nahiya ako. Tapos sabi ko, ano kaya inisip ng motorcycle driver? Siguro inisip niya, ay bakla. <laughs> Ganon. So, yun. Naloka ako na windang ako ng bonggang-bongga sa, ka, sa kalandian ko. Anyway, so, alam mo yon kasi naman, naakit talaga ako doon sa pabango niya. Ang bango niya talaga. Tapos yung pabango niya, yung alam mo yung ang sarap amuyin, ang, kasi ang sarap sa ilong. Tapos yung talaga yung inamoy ko yung, yung parang dito niya, yung sa likod ng tenga. Tapos yung pagkaamoy kong gano'n. Tapos pagtingin ko sa salamin, aba, Diyos ko, nakangiti siya at naka, nakatingin doon sa salamin. Diyos ko, nawindang ako. Nahiya tuloy ako. Yan! Kaya pagbaba ko sa harap ng condo namin, wala na, dire-diretso na ako. Hindi ko na siya nilingon. Sabi ko, bahala sa buhay mo. Ganon! Anyway, ganun talaga kapag may lande, di ba? So, yan. So, eto na. Siyempre, una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat. And then, of course, kay Christine Ann Perez na talaga naman lagi siya nakatutok ng bonggang-bongga. Alam nyo, sa totoo lang, napakabait na tao niya ni Christine Ann Perez. Alam mo yung consistent siya na lagi siyang may pabati sa akin, yung mga nakaka-good vibes na uh, meron siyang mga flower, mga ganon. So, sa ganda. So, sabi ko, itong taong to, ang ganda ng pagkatao ng taong to. <laughs> So, yun. Minsan, ini- iniimbiyerna ko lang siya talaga ng bonggang-bongga. Pero, napakabait ng isang Christine Ann Perez. So, yan. So, eto na. Syempre, marami akong hinandang chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, Magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Bianca Tapia, sumalin uli dito sa Miss World Philippines after niyang sumali sa Miss Universe Philippines. Tingin mo, Mama Sam, mas aariba kaya siya dito sa Miss World Philippines? Hmm. Ako para sa akin, kung napansin ang beauty niya dito sa Miss Universe Philippines, hindi rin imposible na mapansin ang beauty niya dito sa Miss World Philippines. Malay mo, di ba, sa kanya mapunta ang corona ng Miss You, ano, Miss World Philippines ngayong taon na to. Bakit naman hindi? Eh, maganda naman si Bianca at talaga, sabi ko nga, alam nyo, ito si Miss Hawaii, talagang kakabog to dito sa Miss World Philippines. At natutuwa ako kasi kaysa naman maghintay pa siya sa susunod na taon, eh, ituloy-tuloy niya na lang yon. Kumbaga parang nandyan na rin naman siya eh. Eh di laban na. So natutuwa ako sa kanya kasi alam mo yung spirit niya na, alam mo, baka sakaling manalo ako dito. May ganun talaga siya na kumpiyansa sa sarili. And natutuwa ako dahil ginagawa niya yung best niya. Sana magbunga ng maganda. So, yan. Good luck. And ngayon pa lang, congratulations na. Kasi alam ko isa na siyang officially candidates dito sa Miss World Philippines ngayon taon na to. So, yan. Nakakatuwa, no? So, sana pagpalain siya. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa laban ni Trisha Martinez dito sa Binibining Pilipinas? Mm-hmm. Siyempre natuwa ako dahil nagbalik ang isang Trisha Martinez dito sa Binibining Pilipinas. So, ibig sabihin, yung laban niya nung nakaraang taon, gusto niyang tapusin ngayon taon na to. Kumbaga, para kasi nung nakaraang taon, siguro hindi niya taon. But, naniniwala ako dahil sa kanyang determinasyon, sana makita yun ng organization ng Miss, ng Binibining Pilipinas. And naniniwala ako na kaya naman niyang makuha ang corona ng Miss uh, Binibining Pilipinas Enter, ano, International, di ba? So malay mo, this time, mas handa siya, mas prepared siya. Hindi naman siya magbabalik dyan kung wala lang. Kaya siya nagbalik dyan dahil may target siya at yung purpose niya mismo, ayun siguro yung talagang tatargetin niya ngayong taon na to. Di ba? So good luck kay Trisha Martinez. So, nag-hope ako na sana sa kanya mapunta ang corona ng Binibining Pilipinas International ngayong taon na to kasi deserve niya. Deserve niya talaga. Kasi nung nakaraang taon parang nabitin tayo eh, no? Pero this time, I hope na sana makuha niya ang inaasam niya ng corona na Miss International. So, yan, sa Binibining Pilipinas International. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? So, Miss World Beauty ngayon, at tingin nyo, kaya, tingin ba ninyo kaya niyang lagpasan Aka, tingin ninyo, kaya ba natin i-achieve ang ganitong beauty sa Miss World Philippines? Sa Miss World Philippines? Parang feeling ko hindi. <laughs> Charot. Kasi naman, sobrang ganda naman ng beauty nito na nakakaloka. So sa mga nag-audition nga, sabi ko sana man lang, yung mananalo dyan ay kahit man lang pumalo tayo sa ano, pumalo tayo sa semifinals o makarating man lang tayo sa dulo ng competition. Ang ganda ng Miss World nung nakaraang competition nila. And I hope na sana makasabay ang magiging bago nating Miss World Philippines sa mga susunod na Miss World. And then, ayun nga, ang hirap nga i-achieve yung beauty ng bagong Miss World ngayon. Kasi, Diyos ko naman, nakakaloka. Talagang Barbie-Barbie ang itsura, no? Ngayon talaga, ang labanan talaga, Diyos ko, beauty. Kung wala kang beauty, ay nako, ligwak ka. Ganon. So, yun. So, good luck. Good luck sa mga Miss World Philippines natin. And I hope na makapili sila ng the best girl para sa Miss World twenty twenty-four. So, yan. I'm so excited sa mga kandidata natin. Marami naman kasi magaganda din, in fairness. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo dapat pa bang sumali si Victoria Velasquez Vincent, Ahtisa Manalo at ito nga si Taguig na si Christi McGarry sa isang beauty pageant o sa Miss Universe Philippines in the future? To be honest, kung gusto nila sumali, pwede naman. Bakit naman hindi? Ngayong taon na to, ito yung pinakamatinding kandidata na alam mo yun, na talagang masasabi natin sila yung top runner talaga na malakas. So, yung iba, sinasabi nila na kung hindi naman sila nanalo. Pero ako para sa akin, yung ipinakita nila dito sa competition ng Miss Universe Philippines, enough na para masabi ko na ang mga kandidatang to ay sobrang lakas. It's about destiny, kaya hindi napunta sa kanila yung corona. Pero naniniwala ako na may plano sa kanila ang Diyos. So, yon. Ako para kay Victoria Velasquez Vincent. Siyempre, I love Victoria Velasquez Vincent kahit naman nung unang lumalaban siya, gustong-gusto ko na siya. Kaya lang, alam mo yon, uh, hinanapan natin siya na kung ano pa at paano ba mai-improve yung sarili niya. And then this year, in fairness sa kanya, kumbaga lahat ng hinahanap natin sa unang laban niya sa ano sa Miss Universe Philippines ay nakita naman natin na talagang in-level up niya yun ng bonggang-bongga at i-develop niya talaga yung kanyang laban dito sa competition na to. Kaya lang kasi masasabi ko, it's all about destiny talaga ng girls. Kung hindi para sa kanila, kahit anong preparasyon nila ay hindi talaga mapupunta sa kanila ang corona. So, totoo talaga yung ibig sabihin na yon. And then, may isa kasing nakalaan na para sa corona talaga ng Miss Universe Philippines. At kung sino man yung pinalad na yon ay wala tayong magagawa kasi siya ang nakatakda. And then, Ahtisa Manalo, I think ano naman, Ginawa niya yung kanyang makakaya at wala akong nakita na, alam mo yun, na parang masasabi mo ay kasi hindi naman lumaban si Ahtisa. So, talagang ginawa ni Ahtisa yung kanyang makakaya. But katulad nga rin na sinabi ko kanina, may nakatakda talaga na para manalo sa corona ng Miss Universe Philippines. Either Taguig, di ba, na si Christi Magcari, masasabi natin na she's almost perfect na talaga para ipadala natin sa Mexico. But ganun din talaga, hindi talaga para sa kanila ang corona. Kung ako tatanungin mo kay Victoria, I think kung may mag-o-offer sa kanya na ilaban siya sa Miss Universe, ay nako, go na te, di ba? Kasi parang yung opportunity kasi na makapag-compete ka sa Miss Universe, isang malaking bagay na yon. And then, sana dumating uli yung momentum yun na mag, may mag-offer sa kanya, katulad na lang ng New Zealand, offeran sana siya na sumali uli, uh, ilaban siya sa ano sa Miss Universe na ire-represent ang New Zealand. So, sana mangyari yon kasi syempre, pangarap natin para kay Victoria na mailaban siya sa Miss Universe, di ba? So, mahirap kasi sa Miss Universe Philippines eh. Sabi nga nila na parang itry uli nila parang Pia Wurtzbach. But ang hirap, hindi naman yung kapalaran ni Pia ay pwedeng mangyari sa kapalaran ng ibang kandidata. Maaaring yes, swertehin, pero maaari din namang hindi. Eh, so, napakahirap sumugal kasi nakataya dito yung, yung emosyon, nakataya dito yung lahat ng bagay, pagod, hirap. So, lahat-lahat financial. So, yon. Kaya, masasabi ko na yung laban ni Victoria Velasquez Vincent dito sa Miss Universe Philippines ay talagang the best. And then, si Magcari naman, so, ako para sa akin, siguro kung may opportunity siya lumaban sa ibang bansa, eh go lang. Di ba? Lalo na ngayon napapabalita na lalaban nga daw siya sa Miss U S A. Eh, Diyos ko, kung may opportunity naman, <laughs> why not? Di ba? So, yon. So, I hope na sana makaariba siya doon ng bonggang-bongga. And then, si Ahtisa Manalo naman, syempre, abangan natin yung laban niya sa Cosmo. And then, tingnan natin in the future kung magbabalik nga ba siya sa Miss Universe Philippines at kung para sa kanya, yung panahon na yon mangyayari at mangyayari na mailalaban din siya sa Miss Universe. Kung talagang nakatakda at nakaplano sa kanya yan ng Diyos, di ba? Kasi tingnan mo nga, bakit naman si Michelle uh, Marquez, di ba? Nung nakaraan twenty twenty-two, natalo siya. Pero after naman, o, di ba? Biglang pak, o, nakuha niya yung corona and naging maganda yung resulta. So, pwede din mangyari yun kay Ahtisa Manalo, pwede din namang hindi. So, yon. But, sa tatlong kandidata na napag-usapan natin, mabuhay sila at maraming salamat syempre sa laban na ginawa nila sa Miss Universe Philippines. So, yon. Pinatunayan din naman nila na isa sila sa mga tunay na reyna talaga ng ating bansa na talagang wala kang masabi kundi ang ganda ng Pilipina. Diba? So, yon. Para naman sa sumunod na chika.
Bulakeña beauty na katulad ni Althea Ambrosio. At saka syempre, ang bagong Miss Universe Philippines na si Chelsea Manalo, Mama Sam, kakabog kaya ang beauty nila sa international pageant? Well, ang masasabi ko ay good luck. Good luck sa kanila. So, iba talaga yung mga taga-Bulakeña, no? Kung ititignan mo, ang beauty nila napakasimple pero makikita mo talaga yung ganda ng Pilipina. At nakakatuwa kasi kung iisipin mo, syempre, ano, malakas, malakas si Althea at palaban. At ganun din si Chelsea Manalo. So, simple lang pero nandoon na nakikita mo yung ano sila, yung palaban talaga sila at hindi sila basta-basta magpapakabog. At mabuhay mga taga Bulacan, talagang umuusbong na ang ganda ng Pilipinas sa kanila. At naniniwala ako pagdating sa international pageant, mapapansin at mapapansin ang beauty na meron sila at good luck talaga sa kanila. So I'm so happy and I'm so proud dahil nandoon ako sa momento na naniniwala ako sa kakayahan na meron sila at naniniwala ako yung beauty na meron sila ay mapapansin sa international pageant. So yon, good luck kay Althea at good luck kay Chelsea. At para naman sa sumunod natin chika, Mama Sam, Miss Universe Philippines, kaya kayang tapatan ang pambato ng Dominican Republic? Tingin mo, Mama Sam, sino ang mas aariba sa kanilang dalawa? Oh my God. Siyempre nakakatakot si Dominican Republic kasi kung titignan mo, Diyos ko, iba din yung beauty na meron siya at talagang masasabi ko naman na palaban ang Dominican Republic ngayong taon na to. Bukod doon sa mala Barbie beauty na meron siya, yung katawan, Diyos ko, grabe, napaka-diyosa. Sabi nga, ito nga daw ang bagong two point zero level, syempre, ng dating Miss Dominican Republic na nanalo na si Amelia Vega na nanalong Miss Universe noong two thousand three. Ang masasabi ko naman, yes, malakas yung laban ngayon ng Dominican Republic at hindi imposible na masungkit nila ang corona ngayong taon na to. Sa beauty talaga ni Miss Dominican Republic, talagang kaabang-abang siya sa Miss Universe. Pero, syempre, hindi naman natin alam kung paano siya maghahanda at kung paano siya kakabugin ng ibang kandidata. Kung pag-uusapan natin yung tapatan Pilipinas at Dominican Republic, naniniwala ako syempre na powerhouse ang Pilipinas at kayang-kaya neto na pantayan ang mga kandidata na lumalaban sa Miss Universe Philippines. But, kailangan pa rin syempre ng matibay at matinding paghahanda para sa laban niya sa Miss Universe. Si Chelsea kasi, masasabi ko, nandoon na yung beauty, nandoon yung body, but syempre kailangan pa rin ng preparasyon. At kung tapatan din naman ang pag-uusapan, I think kayang-kayang tapatan ni Chelsea Manalo ang pambato ng Dominican Republic. So naniniwala naman ako na yes, kaya niyang umariba ng bonggang-bongga. Sana matulungan lang talaga siya ng matindi para sa kanyang paghahanda. Kumbaga parang maibigay sa kanya sana yung the best training para mas kumabog pa siya sa Miss Universe. Kasi kaya naman, may beauty, may brain, may body. So ano pa ba, <laughs> di ba? So kailangan lang dyan ay suporta ng sambayanang Pilipino. And then mag magtiwala tayo kay Chelsea Manalo, magtiwala tayo sa kakayahan ng team nila, magtiwala tayo na kaya niyang ilaban ang Pilipinas sa mga kandidatang katulad ni Dominican Republic. So tingnan natin kung sino nga ba ang maiiwan sa eksena or sino nga ba ang aaliwan ng bonggang-bongga sa kanila pagdating sa Miss Universe. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!